A day in my life as a content creator. Hi mga sis, it's me, Sai, twenty-six years old content creator by day, tulog queen by night, adulting level, gumawa ng content imbis na maghanap ng trabaho.
Tor.
Charis!
Hello mga kasisi, mga ka-idol! Another day, another vlog! Tara, samahan niyo ako sa isang simpleng araw ng isang content creator. Sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay isa sa mga small content creator at isa din po akong small affiliate sa TikTok. Mahirap mong pagsabayin pero kinakaya naman. Sa pagiging small content creator nga at pagiging affiliate ay napakahirap at hindi rin madali. Kaya kung wala kang patient, wala kang time, at gusto mo ng mabilis ang kita, ay huwag mo nang pasukin ang pagiging content creator o affiliate. Kasi nga pag pinasok mo ang pagiging content creator ay panindigan mo na at huwag mong sukuan. Dahil pag sumuko ka nga ay masasayang lang ang iyong naumpisahan. Mabalik nga tayo dito sa aking ginagawa. Dito nga mga kasisi at mga ka-idol ay nag-aayos na ako ng area ng aking pagbibidyohan. Magbibidyo nga pala ako ng i-upload ko para sa aking TikTok. Sa TikTok shop ko nga pala ay nag-upload ako everyday ng isa hanggang dalawang video. Minsan nga ay napapabayaan ko na rin ang aking TikTok dahil busy at minsan mahina ang internet connection. By the way, sa pagiging TikTok affiliate nga pala ay sa una ay kailangan-kailangan mo talagang mamuhunan. Dahil kailangan mo nga i-promote ang product. Pero pag nagtagal ka nga sa pagiging affiliate at may mga seller na na magtitiwala sa'yo na i-promote ang kanilang product ay makakakuha ka talaga ng maraming free sample. Dito nga mga kasisi at mga ka-idol ay nagsiset up na ako ng aking nabiling ring light. Sobrang helpful talaga nitong nabili kong ring light. Dahil sa loob bahay nga namin ay medyo madilim. At dito nga ay pinaprepare ko na ang mga product na aking ipopromote. Ngayon naman po ay isi-set up ko ang aking microphone. Nasasayahan nga ako sa microphone na nabili ko rin lang sa TikTok. Dahil napakaingay nga ng paligid dito sa amin, pero tong microphone na to pag ako'y nagsasalita hindi na marinig ang noise around.
Araw-araw ka rin bang nahihirapan kung anong susuot mo?
Yung tipong may natahol na aso sa labas at may mga nag-uusap sa labas ng mga tao ay hindi talaga marinig sa microphone na to. Pagkatapos ko nga mag-video para sa aking TikTok shop ay inayos ko na o niligpit ko na ang mga gamit na aking nilabas. At sa susunod ng araw na naman ay ganito na naman ang proseso na aking gagawin. Sa pagpopromote nga ng product, nakadepende pa rin sa customer kung sila ay nabibili sa shop mo or hindi.
Ay,
Sa pagiging affiliate nga talaga ay kailangan mo ng patient, tiyaga at diskarte sa pagpopromote.
hindi.
Tapos na nga ako mag-ayos at magligpit ng aking mga product na pinomote. Siyempre, kailangan natin maghugas ng kamay dahil minsan yung mga product na pinopromote natin ay may amoy at chemical. Dito nga mga kasisilab at mga ka-idol ay kakain na ako ng tanghalian dahil nakakagutom at nakakadry nga sa lalamunan ng pagsasalita sa harap ng camera at paulit-ulit pa minsan. Minsan nga nakakailang retake ako para lang maayos ang mga video na i-upload ko sa aking TikTok shop. So mga kasisi, mga ka-idol, kain po tayo. Ang aking pong ulam for today ay ginataang kalabasa na may sitaw at hinaluan ng baboy. So mga kasisi at mga ka-idol, hanggang dito na lamang po ang aking video. Salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Salamat! Bye-bye!